Uh, with Maymay. Stay tuned for that. I think this is my first leading man show.
Maymay Entrata, may bago nga bang ka-love team? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Mainit ngang usap-usapan ngayon sa mga social media. Maymay Entrata, may bago na nga bang ka-love team? Pero bago nating simulang panoorin at pag-usapan ang naturang video at bagong ka-love team ni Maymay Entrata, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking YouTube channel. Komento ni Miss User, ayan, hindi ko mabasa ang kanyang name. Ayan, sabi niya, "Thanks Ma'am Josefa, nagbalik kayo para sa aming mahal na si Maymay Entrata." Ayan, love ko rin naman kasi talaga si Maymay Entrata. Medyo nag-focus lang po talaga ako muna sa business. Pero syempre, hindi pa rin po natin kalilimutan ang ating pagbablog. Ayan, and then sabi naman uh, ni Jonary, ayan, happy, happy for you, Maymay, from choosing the right path with our Lord Jesus Christ. Just continue on praising God because in Him, you can never go wrong." Ayan, tama nga naman. "We love you so much, Mayward forever." Ayan, love na love pa rin talaga natin ang Mayward. Syempre, kaya lang, syempre, solo muna sila ngayon, si Maymay at si Edward, di ba? Pero ang pusong uh, maroon at ang pusong Mayward pa rin natin ay nandiyan pa rin yan. Ayan, o komento naman ni Miss Margie, Margie, ayan. "Sana may comeback na ang Mayward." Ayan. Tapos, pin, si Miss User uli, ayan, "Mayward, maghintay kami. Soon God," may prayer pa siya, di ba? Gla, uh, bless Mayward, uh, uh, bless my Mayward pa rin. Come back na." Ayan.
O, diba talaga namang napakarami mga komento. Ayan, o, dito naman tayo sa ibang mga komento. Basahin natin. Ayan. Mayward, come back na. Maghintay kami soon. God bless, Mayward. Pat. Uh, come back na. Talaga namang gustong-gusto niya nang bumalik ang Mayward. Ayan. Sabi naman ni Ma'am, ni Ma'am Jocelyn, ayan, tandaan natin kahit anong uh, pagpapakasaya natin sa ano, kalaw, kalayawan, wag na mag, wag na, wa, ah, wag na wag nating kalilimutan, may Diyos na naghihintay sa'yo. Kapag tina, tinalikuran mo siya, magtatampo ang Espiritu Santo na nanahan sa ating katawan. Lalayasan kung kusa ng Espiritu Santo kapag ito'y pinabayaan mo. O, diba? At sabi naman ni Madam sa ano Samia sa, ayan, wishing Mayward together until the end. And then, pinalove ni Madam Evelyn na my heart, heart, heart siya. O, diba? Ayan, sabi naman ni Ma'am Gloria, laging kay Mayward tayo. God bless sa ating lahat. And then si Ma'am User, ayan, Mayward, the best kamay, Mayward pa rin. And then Ma'am Gloria, Miss Josefa, hallelujah. And then, pinalo ulit naman Madam Gloria, God bless you, Miss. Ayan. For me, I'm still love Mayward. Wish na magbalik ang Mayward. Sabi nga ni Ma'am, ni Madam Isabel. Ayan. And then, my, my the best ka. My Mayward pa rin. And then, Mayward pa rin. Lucky you. Ayan. Talaga namang lahat. Ayan, lahat ay excited. At nag-aantay pa rin na muling magbalik ang Mayward, diba? But for the meantime, ayan, suportahan muna natin ang kanya-kanyang project ni na Maymay Entrata at Edward Barber, diba? Pasasaan ba naman at muli ulit silang magkakasama ni Maymay at ni Edward at ng Mayward. Pero for the meantime, ayan, dahil nga For the meantime, ayan, suportahan muna natin ang project individually ni na Maymay Entrata at Edward Barber. At eto nga, eto nga, eto nga, ang mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media. Totoo ba ito na mayroon ng bago? Ayan, mayroon ng bagong collab team itong si Maymay Entrata. Heto, panoorin natin ang nasabing video.
The end of the...
So far, uh, well, we just filmed, we just filmed, uh, finished filming for a Netflix show. Hopefully Netflix, uh, with Maymay.
Wow, Netflix show, o, di ba? Ayan, meron tayong aabangan dito kay Maymay Entrata na mapapanood natin sa Netflix. Kaya yung mga hindi pa nakasubscribe yan sa Netflix, ayan. Okay, mag-ready na ang inyong mga bulsa at mag-subscribe na sa Netflix. Ayan, di ba? Para suportahan natin ang ating nag-iisang Maymay Entrata sa nalalapit niyang show na ating mapapanood. Ayan, sa Netflix. Ayan, ipagpatuloy natin ang nasabing video.
Stay tuned for that. Coming very, very soon.
Black Sheep ba ito? Rice?
Anima.
Anima.
Hmm, Anima Production. O, di ba? Proda- uh, Anima Production ang nag-produce ng bagong project ni Maymay Entrata. Ayan, ipagpatuloy natin ang nasabing video na bagong collab team ni Maymay Entrata at mukhang uh, mistiso rin, di ba? Mukhang foreigner din itong bago mga collab team o collab team nga ba ito ni Maymay Entrata? Yan ang ating aabangan, di ba, sa susunod na kabanata. But for the meantime, ayoko muna mag-conclude na ito nga ang bagong collab team ni Maymay Entrata dahil paulit-ulit nga ang sinasabi ni Maymay Entrata na gusto muna niyang gumawa ng mga solo project niya. Pero syempre, industriya ito, trabaho nila yan. Ayan, kaya suportahan pa rin natin si Maymay Entrata o si Edward Barber sa kanila mga solo na project, di ba? Ayan, pagpatuloy natin ang nasabing video.
Wow, congrats. Anong role mo?
I think this is my first leading man show. You have to keep it low key.
Let's keep it low-key. <laughs> In my mind.
And good boy ako dyan, so.
Ah, okay. So versatile.
O, di ba? With Maymay daw. At siya pala ang lead role, o, di ba? Ang talagang, uh, uh, ano ba tawag dito? Ano sabi?
I think this is my first leading man show.
O, di ba? Siya ang leading man. O, di ba? Galing sa kanya, siya ang leading man. At kasama niya si Maymay Entrata sa gagawing project na mapapanood nga sa Netflix, di ba? Si Maymay Entrata nga kaya ang tinutukoy ng aktor na ito, di ba? Na kanyang mga collab team, di ba? Sa naturang show na mapapanood natin sa Netflix. O, siya, siya, siya. Hindi muna ako magbibigay ng komento, panoorin muna natin uli ng buo ang naturang video para malinaw ang lahat.
The end of the...
So far, uh, well, we just filmed, we just filmed, uh, finished filming for a Netflix show. Hopefully Netflix, uh, with Maymay. Stay tuned for that. Coming very, very soon.
Black Sheep ba ito? Rice?
Anima.
Anima. Oh, wow! Congrats. Anong role mo?
I think this is my first leading man show. You have to keep it low key.
Let's keep it low key. <laughs> My my.
And good boy ako dyan, so.
Ah, okay. So versatile.
Oh, 'di ba? Kung ano man ito, 'di ba? Na sinasabi ng lalaki ito na siya ang lead role at meron siyang ka-love team, at kung si Maymay man ang kanyang tinutukoy na magiging ka-love team niya siya sa show na ito na produce ng Animo, ayan, atin na lang pong suportahan basta, 'di ba? Malaki at saka maganda ito dahil meron tayong aabangan dito kay Maymay Entrata. Siyempre, alam ko na ang sasabihin yung lahat, 'di ba? Paano ang Mayward, 'di ba? Ah, ang alam ko kasi nagfo-focus ngayon sila, 'di ba, sa kanila kani-kanilang mga Karylle, at syempre ito nga si Maymay Entrata ay may pakiusap, 'di ba? Kung nakikita nyo na muling nagiging close o 'di ba, itong si Maymay Entrata at Edward Barber, may pakiusap siya sa kanyang mga supporter, 'di ba? Ito, ika nga, ika nga ni Maymay Entrata, ayan, kasi meron siyang nakitang video, ayan. After, ang sabi dun sa, uh, basahin natin yung caption, 'di ba? Dahil syempre lahat tayo, lahat ang nating mga pusong maron, excited tayo na makita itong si Maymay Entrata at Edward Barber. At dahil nga nagkaroon ng pagkakataon na muli natin nakita magkasama itong si Maymay at Edward, syempre ang ating mga pusong maron ay talaga namang sobrang kinilig. At eto nga, sabi sa caption, ayan, and I quote, "After such a long time, ayan, ngayon ko lang uli nakita kayo ng ganito kalapit. Hope it will not be the last. I still believe in the power of love, faith, and destiny. Who knows, someday, someday, heart." Diba? O, hindi naman natin talaga alam kung ano ang future, diba? But for the meantime, ayan, maging masaya tayo kung ano ngayon at kung nasa saan ngayon itong si Maymay Entrata at Edward Barber. Support, support lang muna tayo. At ayan nga, nagbigay ng komento itong si Maymay Entrata sa naturang video o post ng Mayward supporter.
Aniya ni Maymay Entrata, and I quote, "Hello po, una sa lahat, maraming salamat po sa suporta nyo sa amin." Ayan. Pero sana po wag nyo na pong lagyan ng malisya at respetuhin po ang mga mahal ko sa buhay. Ayan, pasensya na po at maraming salamat po sa pangunawa with prayer. Ayan. O, diba? Parang itong anong to, itong pagkomento ni Maymay Entrata, diba? Sa post ng isang Mayward supporter, ay parang nangangahulugan ito. O, diba, sa akin lamang itong pananaw, diba? Na parang pinoprotektahan pa rin niya, diba? Uh, ang kanyang boyfriend o ex-boyfriend, diba? Kasi ano eh, uh, ayaw niya, siguro dahil alam na uh, kung gaano kalakas ang Mayward, diba? Baka isa si pinagseselosan, diba? Baka pinagseselosan ng boyfriend niya, ng ex-boyfriend niya, itong si Edward Barber. Kaya todo, ayan, todo naman agad ang protect nito ni Maymay Entrata, diba, na walang anumang namamagitan o wag bigyan ng kahulugan o ng malisya ang pagdidikit at pag-uusap nila ni Edward Barber. Kaya humihingi ito ng respeto at pasensya. O, diba? At nananalangin ng pangunawa sa lahat ng supporter uh, ng Mayward, diba, ni na Maymay Entrata at Edward Barber. Pero hindi talaga natin maiiwasan yan kasi trabaho niya yan, diba? Nasa public figure kayo, diba? Talagang lahat ay nakaabang sa bawat kilos ninyo, diba? Siyempre hindi mawawala na mag magdikit lang kayo, kikiligin na ang lahat. Yan ang the power of social media, media and we have to accept it. Pero, di ba, lalagyan pa rin natin ng limitasyon, di ba, ang ating pagbibigay ng malisya. O, di ba? O, kayo mga kamarites, ayan, medyo napahaba ang ating vlog. O, di ba, ano ang masasabi ninyo? Di ba, sa, dito sa naturan, ayan, sa naturan na may, na may bago ng ka-love team itong si Maymay Entrata. Handa na ba ang lahat? Diba? I-comment nyo na yan at atin yang pag-uusapan sa mga susunod na video po. Na video ko. O, paano mga kamarites? Paano madlang people? Ako po muli si Josefa. Hanggang sa muli. Paalam!